Bayolente at abusadong girlfriend, binugbog ang kanyang boyfriend. Ang video na ito kung saan pinagsasampal ng isang babae sa Hong Kong ng labing-apat na beses ang kanyang boyfriend ay kumalat noong isang taon. Pero ngayon ay napalitan ito ng video ng isang magsyota sa Shenzhen, China.
不打了，难道我错过什么了吗？快起来，站，放屁！
Bagamat siya ay brutal na inatake ng kanyang girlfriend, tinanggap ito ng lalaki at tila sinusulsulan pa ang babae.
我们有罪给他吗？打包掉！
Lumabas daw ang dalawa para kumain ng dinner ng gabing yun. Hindi malinaw kung paano nauwi sa bayolenteng away ang kanilang romantic date.
气死我！我告诉你，好处吗？你说我怎么办？小孩怎么办？